Kanami sang sauce, oh. Tara na. Yeah.
Is this mine?
That's my cook. Sticky rice gali ini. Pilit nga kanon. So maluto ako yanda sang ibos. Nag-request ang anak ko nga makaon sang ibos kay sang ato kuno siya sa Roxas, gakaon kuno siya sang ibos. Tapos sa tandaan niya nga one time nakaobra ako sang ibos. So maluto kita ibos. So bali tunga lang nga bugas. Tapos haluan ko lang sang tunga man nga pilit. So muni. Tapos ihalo. Hugasan ko lang med kay may mga guyong-guyong. Okay. Sa hindi alam kung ano ang ibos, ganito palang itsura niya. Suman latik yata ito sa Tagalog. Sa amin, ibos. So sa sauce naman, amo ni nga sauce akon gamiton ang muscovado sugar. Tapos may ari man ako nga coconut. Ari coconut. So hindi siya fresh, pero okay lang. Coconut powder. So amo ni siya ang amo ni siya ang himuon ko nga pang sauce. Tapos magamit man ako sang asin. Sa coconut naman, ibubo ko na ang sachet nga coconut powder sa malukong. Ani kadako nga baso akong gamiton. Tapos madugang lang akong liwat sang baso sa tubig. Kay gusto ko damo ang sauce. Mas manami kung damo ang sauce eh. Then maad lang kita ulit sa tubig. Okay. So diri ko naman siya lutuon nga pan. Medium low heat lang. And then ibutang ko na ang coconut juice. Yan. Tapos haluon ko lang, haluon.
Charang! Gibukal na ang aton malagkit. Ooh. Malapit-lapit na. Sa sugar, magamit ako sang three tablespoon. Lugayan lang siya hasta nga maghalo. Tapos, iodized salt. Para ang tamis kag ang alat maghalo. So, natandaan ko may vanilla ako dire. So, butangan ko na lang siya sang vanilla nga gamay, sa takop lang ang sukatan. Nan, para manami. Tapos ang kalayo, ginhinayan ko naman. Ang aton nga sticky rice, hubas na ang tubig. So, hinaan ko na lang ang kalayo para hindi mabatok sa sulod. Luwagon ta lang ang kanon para karon sa pag sukad naton hindi na tayo mahihirapan. <laughs> Ayan. So, gamay na lang ang pabukal. Luto na ni siya. That's your request, right?
Yes!
Remember the ibos? Uh, is this the one that you eat in Roxas? And the one that you eat here. But this time, I'm not gonna put it in banana leaves, okay?
Why?
Because we're gonna eat it. Kanami sang sauce, oh, kahumot. So, luto na ang aton pilit. Patyon ta na, kay naaamoy ko na siya, nababatok na siya. <laughs> Na, nababatok na siya. Kamis ang mga araw nga sang ara pa ako ga-istar sa balay. Tapos si mama kapag mga fiesta minatay ng mga kalag-kalag, bala galuto sini si mama ibos. So amo ni ang paborito ko kaunon dati, ibos. Tapos ang nagaobra day mama, day papa sa slaughter, kada puli nila, kada puli day mama, may dala gid si mama nga ibos. Bisan sang nagabusong ako, kada puli ni mama, nagadala ini siya sang ibos. Ah. So gamay-gamay na lang, paluto na ni. Ang hambal ni mama, kung para ko na mabalaan nga luto ng ibos, dapat ihulog sa kutsara pa mo ni. Kung malapuyot na siya kuno, luto na siya. Ah, ara, ang nagahulog sa kutsara, malapuyot na, suluto na siya. Balaan ko nagalit ko ng bot silingon ni mama. Nan, kita nyo na ang gahulog sa kutsara, malapuyot na o araw. Nagdikit na siya, wala na siya nahulog. So, okay, sige. Luto na siya. Tilawan taman. Ay, di puga ka namiton. <laughs> Kanamion sang iya nga lasa, ang iya nga alat kag tamis, naghalo gid. Siya, sige, patyon ta na kay baka mababatok rin.
Tapos ang sauce, ibutang ko lang sa kilid sang iya nga pinggan. So, ara ang sauce. Siya na lang ang mahalo karon. Tawagon ko na akong bata. Kuya Z, come down here. It's ready. Don't worry, babe. It's not dinner. It's dessert. Eh.
I thought this was pudding.
Tara na. Babe, do you wanna try? No?
Yummy.
Yeah. Mmm. It is yummy.
Mm. Is this mine or yours?
That's my coffee. This is so delicious.